I love a strawberry sign on the sign next to you. No wasting time, can you tell me the truth? I'm feeling you, yeah, I'm feeling you. Oh, oh. Be honest, tell me what's on your mind. Oh, baby.
Hello, guys, tinan mo oh, si Kuya Franz. Ano ba nangyari, Kuya Franz?
Check up lang po.
Check up lang daw. Bakit wala kang ano? Wala kang gamot? <laughs> Wala kang reseta.
Check up lang.
<laughs> Hindi, check up niya guys kasi dalawang car po yung gamit namin today. Pupunta kami ng Candaba, Pampanga kasi nga doon umuwi ang mami ni Non-Rev, di ba? So tomorrow din kasi ang first solid food ni Silvio, ay ni Sylvia. So kaya dinodocument ko to lahat para paglaki ni Sylvia makita niya lahat. So ngayon guys, chinecheck ni Kuya Francis kasi baka yung tubig daw ng ano ba sa wiper, no?
Wiper.
Oh, wiper! <laughs>
<laughs> Wiper.
Yung tubig daw ng wiper. <laughs> Asawa, wiper. <laughs> Tapos eto guys, yan po natin sila, Non-Rev. Ang pogi ng ano, ng bagong car ng hobby natin, no? Hi guys! Hi Kuya Silvio! Hi Kuya! We're here! I'm here! Hi guys! Naantok si Silvio, babe. Pogi ng car ni Silvio, ah. Bye-bye na. Sakay na po ako dyan. Nagagalit siya, guys. Sabi niya, sakay ka na, mama. Akala niya maiwan ako. Sakay naman ako, ma. Ito yung dalawang pinsan ko, mga katwinkle. Tingnan mo naman, guys, oh.
Hi guys.
Hi, guys.
Hi mga ka-twinkle.
Hi, mga
Mga ka-twinkle.
katwinkle.
Mga ka-twinkle.
On our way to Pampanga, guys. So, nasa kabilang van sila and kasama ko dito si Babe. Hi, Babe!
I bet.
Si Ate Irene and si Beshi Wa. And si Silvio, of course. Convoy tayo, guys. Ay, makikita na naman natin ang farmhouse ni Tatang. No, babe, no? Magandang view ng farmhouse ni Tatang. Wow, exciting. So, guys, ayan, papakabit kami ng RFID yan, babe, di ba?
Oo, sa Skyway. Cash lang daw sila.
Dahil bago ang car ng babe. Wow! Sana all, babe. <laughs> In fairness kila Kuya Francis, best, so inaantay talaga tayo. Sylvia, bawal ka pa mag-drive. Hindi pa po pwede. Kasi naka-skirt ka daw. Naka-green skirt ka. Si Kuya Silvio kasi big boy na, ninang, kaya pwede na mag-drive si Silvio eh. Kuya, kaya mo po i-drive ang pickup truck? Hindi pa? Why? Kasi big? Ano kaya mo i-drive? Ay, scooter.
Bike niya yung green. Sino kaya?
Ay, yung bike niyang green. Tsaka yung red po. Kuya, parang gustong mag-drive ni Sylvia, look. Oh?
Bawal pa to eh, no? Bawal pa.
Ay, bawal pa.
Bawal.
Oh, bawal pa nga.
Bawal ka pa mag-drive. 31 ka pa lang. Ay, 3 years old ka pa lang kasi.
Anong 31, babe? <laughs> Sabi nung 31 ka pa lang. 3 pa lang, babe.
Ayun na sila Tito Sepi.
Hello, Kuya Francis. Hello. Oh.
Kuya, dito ka na.
Hi guys!
Hi guys!
Starbucks!
Hi!
Ma'am, this is your order.
Hello guys!
I'm just keeping it straight, 'cause you got me feeling distracted. Let me show you the way, girl, I don't take it for granted.
Hi guys, we're here na. Night night! Night night in the house. Night night! <laughs> Riyo pa siya, bebo. <laughs> Na kami kila Mami Do. Sino si Mami Do? Where's Mami Do? Ah, sa loob si Mami Do, kuya. Hi, everybody! Naantay daw ako ng ano, ng magmamassage. Ano pangalan ng magmamassage, te? Ate Maricar?
Hello all.
I love you all. Say mo, I love you all.
I love you all.
I love you guys.
I love you guys.
Baby Sylvia! Baby Sylvia! Wow! Ganda ng earrings. <laughs> Hi, Mami Do! Kuya, come here. Bless muna, Mami Do. Bless, bless po. Wow. Hi, Mami Do. Hi, Tita Lu! Mami Do, tignan mo, oh. May bago siya. Earrings niya, bago na. Bagong lagay kanina. Oh, Mami Do. <laughs> Pakita mo kay Mami Do yung star mo. Wow, bago ang star.
Oh, ba't may hikaw na siya?
Hindi siya umiyak. Oh, gift yan ng doktor niya sa kanya, ni Doktor. Hi, Tita Lucy, ni Dr. Tangko. Bait yun eh, si Dr. Tangko. Sabi ko kasi sa mga katwinkle ko, pupunta kami sa farmhouse ni Tatang. Later, di ba Tita Lucy? Tita Lucy, bagong kilay ka ah.
Hindi, dati na yan.
Dati na ba yan?
Oo.
Kabugan sila ng kilay ni Ate Erin, oh. <laughs> Pogi ng bagong car niya, oh. Pakita mo, Tita Lucy. Hi.
Hello! Welcome!
Saan na ang tent?
Wow, laki ng... Ba? Ganda ng ano, ha?
Hindi akin yan, kay Nonrev yan.
Saan natin bibinyagan ito? Ha? Binyagan natin? Ano, Sylvia? Binyagan natin ang bago mong sasakyan. O tara, pasok na tayo. Pasok, pasok.
Pasok. Kaya muna tayo.
Ang pogi ng sasakyan niya.
Pogi doon ang sasakyan mo, Kuya Silvio, ah.
Oo. Kuya Silvio, sa'yo pala yun eh.
Di ba dati, Tita Lucy, meron tayong, may video na in-upload, di ba?
Oh.
Yung buntis pa yata ako, no, kakapanganak ko.
Papanganak mo.
Akala nila ang mami ni Nonrev si Tita Lucy. Naalala mo yon? Si Mami Do ang mami ni Nonrev. Ayan.
Ayan si Mami Do.
Taga US kasi si Mami Do, kaya bihira dito. Sama mo na kaya yan, Mami Do, sa US?
Sama na.
Para pag-uwi ni Sylvia, sasabihin sa akin ni Sylvia, excuse me, do you work here?
Wow! <laughs> Yeah.
<laughs> Excuse me, ma'am, do you work here?
Oh baby, when I lay my eyes on you from afar, I could swear I thought you fell from the stars. Think about you day and night, girl, even when you're not around.
<laughs> Nasa mood.
It's not with you. I'm just keeping it straight, 'cause you got me feeling distracted. Let me show you the way.
Girl, I don't take it for granted.
It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalambing? Dat, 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 dat. Maulan.
Lan ba?
Sing ka daw, sing ka. Maulan. Ay, malaglag, kuya.
Uy, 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 uy.
Oh, oh, eh. Oh, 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 oh. Oh, oh.
Ah, rum sum sum. Ah, rum sum sum. Guli, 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 guli. Shake, shake pa, shake, shake.
<laughs> Hi, Jay! So, we're here na, guys. Nandito na kami sa house sa Candaba. So, ito si Tatang, eh si Ima. So, yan ang lolo't lola ni Nonrev sa side ni Mami Do. Hi, Tatang! Hi, Ima! Hello po! So, we're here, guys. <laughs> May makeup pa siya. May makeup pa si Night Night. Night Night! We're here na! Ate Tin, ano ulam nyo?
Ano, nilagang baka.
Sarap naman. Sino nagluto? Si Canida?
Ako.
Ikaw nagluto. Sarap. Where's Ima? Where's Ima, kuya? Where's Ima? Hi, Ima. Asa si Tatang? San po si Tatang? Hi, Tatang! Hello, Tatang. Careful, kuya. Baka malaglag po. Dahan-dahan lang po. Hi, Tatang. Hi, Ima. Mga angels sila, Tatang. Ang ganda ng angels nila, Tatang, kuya, oh. Lagay mo lang dito. Baka malaglag po. Saan na yung bike mo, kuya? Saan na yung bike mo?
Ito, Mama.
Angel din.
Jane, malaki po.
Opo, angel. Malaki po.
Ito po small.
Small yung isa? Yes po. Hi, guys! Hello!
Ay, sige, oh.
Yes, Silvio, sino po yan? Papa Jesus. Ito pong isa, sino po ito?
Si Ninyo.
Santo Niño. Isa po, sino po isa? Ito po, ito po, ito po. Ah, Mama Mary nga. Sino po isa? Sino po ito?
Papa.
Ito po, sino po ito? Padre?
Pio.
Padre Pio. Ang galing naman ng Padre Pio, Santo Niño, Mama Mary, and Papa Jesus. Si Nazareno to, kuya, oh. Hi po, Nazareno.
Papa Jesus o si Papa Jesus.
Papa Jesus.
Hello.
Hello, Papa Jesus. Punta na tayo sa farmhouse ni Tatang. Gusto mo doon? Ay, andun yung mountain.
Patingin po.
Patingin po. Andun yung mountain. Pupunta tayo doon.
Po.
Halika na, kuya.
Patingin po.
Let's go. Saan ka sasakay?
Dito na lang sa van.
O, sige po. See ya!
Yeah.
This.
Hi, Kuya. Let's go, Kuya.
He, he.
Hold mama, hold mama.
Mama.
Careful po. Mataas, Kuya, ha. Careful. Ganda ng sunflower, Kuya. Look, oh. Ayun, oh.
Hana.
Favorite ni Mama yan, sunflower.
Hana. Moon, the wind.
Ay, may moon na nga. Ang galing ni Kuya Sylvia. Nakita agad yung moon.
So, dito ka?
Si Mr. Sun. Ayun na, magbababay na si Mr. Sun. Ayun, oh, nakita mo doon?
Yellow.
Opo, yung yellow po.
Sylvia, oh. Gusto niya mag-fly. Tiyan mo. Eh?
Magbababay na si Mr. Sun. Nandiyan na si Moon, Kuya.
Tiyan mo, kuya.
Hi, guys. Magbabike si Kuya Silvio. Magbabike. Ano masabi mo dito sa ating tahanan?
It's a beautiful.
It's a beautiful,
<laughs> Beautiful and masarap dito.
beautiful, beautiful view.
Magpapahinga ka dito ng mat.
Nang?
<laughs>
Ayan na sila, Mami Lu. Sila Tita Lucy nandyan na.
Hey, Mami Lou. Say hi.
Hi, Tita Lu!
Hi, hi, hi. I love you, uy.
<laughs>
What is this?
Andito na kami, ikaw lang mag-isa. <laughs> Ah, si Ate Night Night. Night Night in the house.
Paano? Stephen Curry, night, night.
Night Night.
Ano na si James Harden?
Hey.
LeBron James.
Pero gabi pa yung sa akin kay ano, di ba? Kay Rodel?
Nakasalang na ang tuna, guys. Hi, my brother. Hey, hi po. <laughs> Hi, everybody. Good morning, guys. Hi, Seppi. Hi, Sep. Tita Lucy, ang aga mo naman magising. Hi, Mami Do.
Morning!
Tare, parang nasa Tanay Rizal, merong <laughs> may tent, oh. <laughs> Hello, guys. Hi, my love. Hi, Sylvia. Good morning. Good morning. <laughs> Good morning. Good morning. <laughs> Good morning. Hi, Sylvia. Ang aga mo magising, Sylvia. Kanina ka pagising? Kanina ka pagising, my love? <laughs>
Wow, ready na siya. Ganda ng outfit, oh. Outfit check.
I'm ready.
Oh, pak. Oh. <laughs> Ayun na. Oh, oh, oh. <laughs> Oh, oh.
Takbo lang ako sa labas, samahan ako ni Vince. Tapos pag may nakita kaming taho. See you guys later.
Yes, bye, Katwinkle. Oh, oh. Ay.
O, sige, yayain mo ako. Yan. Ganyan ka lang, aalis ako.
Hanggang pagdating.
<laughs> Joke lang, ate.
Patatas para sa first food ni Sylvia.
Hi guys! Ito na mga ka-Twinkle. Ang magiging first solid food ni Sylvia. Let's do this! Para kay Sylvia, guys! Prepare ko lang, guys. Excited na ang bulilit. Wait lang po, Sylvia. Ito na potato! Coming na!
Kakain na siya.
Ay, kakain na ang bulilit. First meal niya yan. Excited yan.
Ha?
Ano kayang
Alo, walang ngiti siya, oh.
Naku eh, nakita yung patatas na umiyak na, nagugutom na ang bulilit ko.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Kasi kailangan to durog na durog tayo, no? No, Kanida, no? Kasi first solid food ni Sylvia to eh. Si Kanida nakabantay kay Sylvia, parang gustong bigyan ng asadong manok si Sylvia. <laughs> Kanida, hindi pa pwede. Wait lang naman, Kanida. Hi, babe. Morning, babe.
Pakainin na agad ng apritada.
Babe, ang layo ng tinakbo namin kanina. Kami, si Vince tsaka si Joseph.
Apritada.
Doon, no, umabot kami ng ano, airport. So, ito lalagyan natin ng konti na milk ni Sylvia para medyo malabnaw siya.
Mm.
At hindi siya mabubulunan at mahirap lunukin.
Ano siyang kutsara?
Ayan, babe, oh. Excited ang Sylvia namin. First solid food ni Sylvia.
Ngiti siya, oh.
Mm. Ay, cherry, wala.
Yay! First meal ni Sylvia. Thank you, Lord, sa food ni Sylvia. Ito kay Mama. Kay Mama. Look, look. Sylvia, oh. Uy, uy. Wow! Ay, ito, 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 ito. Nalalasahan niya siguro yung milk niya. Parang marunong nang ngumuya eh. Masarap. Potato yan. Potato yan. <laughs> Hindi pa siya sanay. <laughs>
Mm. Wala na niya talaga.
Gusto mo pa? Wow! Masarap? Masarap po. Masarap po ang luto ni Mama. Masarap ang potato. Hindi pa siya sanay, Mami. Do, oh, tingnan mo, oh.
Masarap? Masarap po.
Makakain naman siya.
Wow! Nakasmile! Ito na kay Mama. Ito na, ito na, ito na, ito na. Naku, nabibitin Ate Irene. Oh, tinan mo. Oh. Pag may kutsara, umi-stop siya. Oh. Wow. Wow, yum, yum. Ay, yum, yum. Hi, guys. Pupunta kami ngayon ng Subic. Paalis na kami dito sa farmhouse ni Tatang. Dahil gusto ni Mami Do na ipasyal si Silvio and Sylvia, so check pa natin kung saan tayo makakarating <laughs> sa Subic. Ganda ng araw today, guys. See you later, guys.